Hinati nyo lang, tapos nilagyan nyo ng peanut, nilagyan nyo ng peanut butter. Yung pinsan ko. Tapos di nyo man lang binigyan ng five hundred. Ba't naman ganun? Ha? Ba't naman ganun, guys? Hindi naman yata tama yun. Tapos yung bata, pinaiyak nyo. Gamit-gamit yung pinsan ko. Mali naman ata yun. Mali naman ata yun. Ba't naman kayo ganyan? Ha? Kayo magkakapatid. Ba't naman ganun? Ha? Oo, nakakatawa yung... Pero kawawa yung pinsan ko eh. Pinsan ko, hinati niya lagyan ng peanut butter. Ha? Parang mali naman ata yung ginawa nyo na yun, guys. Ha, guys? Mali naman ata yung ginawa nyo na yun. Wala sa tama yun eh. Hinati nyo, tapos di nyo man lang binigyan kahit singkwenta. Wag ganun. Ba't naman ganun, guys? Lugi naman ata yung pinsan ko dun. Kawawa nga yung pinsan ko, hinati sa gitna eh. Kitang-kita ko yung hinati sa gitna. Napapikit ako, guys. Ganun oh. Napapikit ako talaga. Grabe. Grabe ginawa niya sa pinsan ko. Ibang klase. Tapos di singkwenta, wala man lang ano. Wala pang insurance yun eh. Ha? Wala pang insurance yun. Tapos ginanon niya eh. Alam niyo ba pamilyado yun? Alam niyo pamilyado yung Pakwan? Meron Pakwan anak yun eh. Alam niyo pangalan ng anak nun? Ha? May mga anak yun. Pamilyado yun. Inaantay nga ng asawa makauwi yun eh. Tapos nilagyan nyo ng peanut butter. Kawawa naman yun. Ba't naman ganun? Tapos si singkwenta wala. Walang insurance yun. Kawawa naman. Ba't naman kaya ganun nga kakaya? Ha? Ganun na lang ba ang mga Pakwan? Bakit naman ganun? Pag kayo sinumbong ko sa kuya nun. Di nyo alam yung kuya ni Pakwan, si Pacquiao. Yari kayo dun. Gusto nyo tawagin ko yung peanut butter kasi kasama ko yung peanut butter dito eh. Oy! Di ka lang. Wait lang ha, tatawagin ko lang ha. Ito pa isang nagre-reklamo eh. Halika lang. Ito sila oh. Wait lang ha, tawagin ko lang ha. Mm. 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 Ha? Alam niyo ba buong angkan ko yung nando sa peanut butter na yon? Ha? Lahat yung katas ng isang buong angkan ko tapos wala ako kahit isang libo lang. Sige na, oh. Isang libo lang. Sige na. Oh. Papatawarin naman kita eh. Isang libo lang. Oo nga, isang libo nga lang. Hindi ko naman sasabihin kay Pakwan na binigyan mo isang libo eh. Sige na. Sige na. Isang libo kapalit ng buong angkan ko. Pwede na. Ah, ayaw pa? Good bargain na yun. Good bargain na yun. Isang libo lang hihingin ko kapalit ng kapatawaran ko. Ah. Ah, ayaw mo pa? Ayaw pa nung. Oh. Gina. five hundred. Oh. Gina, papatawarin kita. Huwag mo lang sabihin kay Pakwan. Kasi sabihin kay Pakwan, binigyan mo ako ng five hundred. Oh. Oh. Ayaw mo pa noon? Gina. Oh. Ayaw pa? Ha? Sige na, five hundred lang.
Sige na. Parang wala ako napanood tsaka nakita. Kasi di ko sasabihin kay Pakwan na binigyan mo kami. Sige na! Okay lang naman yun eh. Kahit next time, ilagay mo ko kahit saan. O yung, yung, yung susunod na, na, na angkan or susunod na mga kapamilya kong mani, eh, okay lang. Oh. Sige na! Sige na! Mag-iintay ako hanggang bukas. Pag wala nakarating sa akin, sige. Bahala ka sa buhay mo, Ser Geybin.